Magandang araw po mga kamanok. Bali may bagong manok po tayo dito. At eto po siya oh. Bali kulay itim po. Bali shoutout nga po pala sa may-ari nito kay Kuya Jess Arcosa from Trece Martires, Cavite. So eto po yung galing sa kanyang manok at ayan po yung itsura niya oh. Parang D O ng Texas. Ayan oh. Mahaba ang tuka tapos usbod ang mata. Maliit ang ulo. So yung mga paa naman niya maninipis. So quality. At ang kulay niya ay brass back. Yun nga lang po, hindi natin ma-identify kung ito ay uh, henny o hindi. Ayan po yung balahibo niya. Bali edad four months na po siya. Bali pinarga na po natin. Tapos tatlong araw na bacterial flushing. Bali ganun po yung ginagawa ko mga kamanok sa mga bagong saltang manok dito pag meron, kagaya nito. So hindi ko muna siya sinasama doon sa mga kapwa manok dito. Kinukulong ko muna. Tapos pinupurga ko. Pagkatapos nung purga, ibinabacterial flushing ko siya three days straight. So ngayon naka-schedule po tayo ng pagpapaligo doon sa ating mga manok. At isasabay na po natin ito. Bali late na po, kaya hindi na po natin papakainin. Bali kapag ganitong naka-schedule ako ng pagpapaligo sa aking mga manok, alas sais pa lang ng umaga, nagbibigay na ako ng patuka. Bali two hours to three hours interval, tsaka ako magpapaligo para yung kanilang butchi mga kamanok ay bumaba na o nakapagtunaw na sila. Eh kaso may pinuntahan po tayo kaya hindi pa tayo nakakapagbigay ng patuka. Alas nuwebe na. Hindi na po natin sila papatukain mamayang hapon na. Gawa ng pag pinatuka po natin sila tapos papaliguan, sa experience ko po hindi po sila magtutunaw ng ayos. So pagdating ng hapon may ano pa rin sila, may patuka pa rin sa butchi nila. Bali ang bloodline daw po nito ay Velcro. So sa kanyang edad na four months old, sa palagay ko high station ito mga kamanok. Ayan o. Mahaba yung kanyang bias. So magandang manok ito mga kamanok. Tapos update ko na din po kayo dun sa ating mga sisiw. So uh-huh. Ito yung dalawang sisiw nung nakaraan oh. Nanunuka na. <laughs> Ito pag mga ganitong sisiw mga kamanok, binibigyan ko ito ng patuka. Hindi pwedeng ipasting to. Bali ito bibigyan ko muna.
ng patuka itong dalawa. Akala ko nung una mga babae, pero eto nga pala oh, mga lalaki pala to. So swerte din tayo dito sa dalawa na to, kahit dalawa lang. Eto na sila, malalaki na. Hindi rin nagkakasakit. So ayan, papaliguan din po natin to. Pero konti lang mga kamanok yung ibibigay natin patuka para tumunaw sila ng ayos. So ayan, bulik tsaka itim. Tapos ito po yung ating five pieces na sisiw. Yung tinamaan ng coccidiosis, so fully recovery na sila. Bali, maintain na lang yung pagbibigay ng vitamins na Vitamin Pro. At ayan, yun po yung isang sisiw, bali anak po nung isa nating inahin din na itim. Bali lugon po ang inahin niyan eh. Eh, sampu ang itlog, anim yung may similya. Bali isa na lang yung napisa. Pero yung ano naman mga kamanok, yung itlog ay may ano, similya lahat yung anim. Apat yung wala, bali sampu yung itlog niya. So ayan lang yung natira sa mga nilimliman yan yung napisa. Tapos itong lima naman na ito, ayan, yung anak ng matandang inahin na itim. So bali nakakain na sila oh. Mamaya maya bibigyan natin ng tubig.